Okey.
Okay na mga kapobre, napadaan na kami dito kila Kuya Jones Kim. Nanggaling kami sa Madalag at uh, doon sa kabilang baryo. So dumaan kami dito, minessage namin siya. Kumusta ikaw, Kuya Jones?
Okey naman sir, sa awa ng Diyos.
Oo.
Kahit sa sobrang init okey lang, tiis lang.
Kaya nga, grabe ang init. Kumusta ang mga magulang mo?
Dun naman sir, lagi silang naliligo kasi ang init daw, kahit gabi naliligo si papa at si mama.
Oo. So ligo lang sila.
O ligo lang ng ligo.
Para oh.
Sabi nga nila magasto daw sa sabon kasi ligo ng ligo, sabi ko okey na lang 'yan.
<laughs> Oh, kay sa may stroke ka.
Basta oo.
Sa may heat stroke ka, delikado yan.
Kahit dun sa may puno mainit pa din, kaya pinapasok ko na lang sila dun sa loob ng bahay.
Oo. Oo. Kaya ligo lang ng ligo, no?
<chuckles>
Parang dati yung motto ay laban lang ng laban. Laban aklan, ay ngayon ay ligo lang ng ligo. Hmm. Marami dumadaang motorista dito, no? So okay man ang health nila.
Yes sir, okey na okey sir.
Mm-hmm. Si Ate Rosita ay mayroong karamdaman, kaya madalang siyang maka-message, di ba?
Oo, sir. Opo, opo sir.
At yung padala niya ay uh, hindi siya monthly. Uh, alam niya naman na <clears throat> na may na kayo ay kahit papaano mayroon naman kayong mapagkakitaan na, nakapundar-pundar naman na kayo eh.
Oo, yes sir. Oo sir, sa manok sir.
Oh, dahil sa tulong niya.
Opo.
Kaya pagsumikapan ninyo na mapalago talaga yan.
Okey sir.
At ipagpanalangin niyo talaga si Ate ano, Rosela.
Okey sir.
Oo, okay, sige. Ang pera mo ay padala ni Ate Rosela ay four thousand five hundred seventy-three and sixty-six centavos. Ibibigay ko ha sa iyo one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, uh, fifty, sixty, seventy, five.
Oo, sir.
Ayan, sige po.
Thank you so much Ma'am Rosita sa another na naman na binigay sa amin na tulong at sana po ay ah, ma bigyan ka ng mabuting ano, ng pangangatawan ma'am at sana ay gumaling ka sa iyong karamdaman na inaano ngayon ma'am at maraming salamat po ma'am kasi malaking tulong na na binigay mo sa'min ma'am.
Mm.
Um, ano na anong two thousand yan sir yung tulong sa
Parang uh, sobra two years na.
Oo, sobrang two years na ma'am. Maraming salamat po ma'am kasi nalaga ko na din po yung pag-alaga ko ng manok Ma'am Rosita. Maraming salamat po.
Mm.
God bless.
Para gawa tayo ng ano, pag marami kang manok, pwede tayong gumawa ng second joy ni.
Oo nga ni mas okey lang nga ngayon sir kasi ano sir, oh, Nag-okey-okey na yung pag ano na paglaki ng manok, hindi katulad ng ng u umuulan nung dati kasi namamatay.
Manok, oo. Oo, namamatay, oh.
Oh, ngayon ay okey na la okey naman sila, walang nagkakasakit ng ano, sa manok namin.
Oo. Pag dumami manok, pwede tayong gawang Second Joy ni Diwata. <laughs> Na napapanood mo si Diwata?
<laughs> Oo, sir.
Naka-inspire ang buhay ni Diwata, no?
Yes, yes sir.
Diwata Pares Overlord, oh, Overload, no?
Ngayon sikat na siya, eh, super sikat na siya.
Oo, di ba? Anong latest sa kay Diwata?
Um, base sa napanood ko sa ano, sa Facebook, nagso-scroll ako sa mga video at sa inyo sir, um, nakita ko na binigyan siya ni Rosmar ng ilang ano 'yun, <chuckles> yung pera, thirty thousand siguro?
Ah. Nang <laughs> house and house and lot. Marami, marami, milyon.
Ano sir, marami sir. Yes, marami pa din na vlogger na rin na tumulong sa kanya.
Ay, milyon. Correct, ayon.
Sir.
Kaya i-review mo palagi si Diwata, ah.
<laughs> Di naman sir.
<laughs> Ayan, maraming salamat po Ate Rosel, maraming salamat po sa inyong uh, pag-suporta sa pobreng uh, vlogger at sa pamilya ni Jones Kim. Maraming uh, salamat po. At kasama ko dito si Kapobreng uh, Pete, si Kapobreng Arnel at uh, Ate Presi. Uh, Kuya Arnel, ako si Kuya Archie. Magandang hapon po sa inyong lahat.